Magandang araw mga banateros, at eto na nga, nandito pa rin po tayo sa Japan, pero meron lamang po akong gustong i-share sa inyo. At ito'y napaka-importante dahil kailangan po natin ito sa twenty twenty-five. Alam niyo ba na marami po tayong nakikilala ditong mga Hapon, uh, yung iba nagtatrabaho ng uh, dalawang beses sa isang araw, yung iba naman may trabaho ng dalawang beses, eh nag, uh, ta- nag-aaral pa po. Ganun ho sila katindi. Kaya nga pag tinatanong ko kung ano ba ginagawa nila, Uh, para lang mag-good time o para sa kanilang uh, uh, pahinga, alam nyo, uh, makaramihan sa kanila nagpapahinga lang din sa bahay. Uh, yung pag-inom-inom, actually, kasi requirement yun, kasama yun sa kumpanya minsan, yung kanilang boss, yung sacho nila nagpapainom, eh required yun sumama. Pero sandali lang po yun kasi inahabol din nila yung mga tren nila. Pero alam nyo, naisip ko lang ha, kasi ho sa Pilipinas, ang dami nang tambay, ang dami nang umaasa sa ayuda. Di ba? Alam mo naman eh, mga Pilipino, asa lang sa ayuda, tatambay, pagkatapos ng trabaho, tatambay, tapos iinom, tapos aasa sa ayuda. Mga ganon, di ba, nangyayari sa Pilipinas? Tapos ang matindi pa nito, tumatambay na nga, abay meron pang panahon para magsugal online. Alam niyo, sa totoo lang, nakakabahala na ho ito yung, yung uh, issue ng sugal. Kasi padali ng padali ang magsugal ngayon sa Pilipinas. Et, at alam nyo, ito talaga ang sisira sa bayan natin. Kasi may nakita nga ako, napanood ako one time, isang pulis uh, parang gumawa ng krimen dahil nalulong sa, sa pagsusugal online. Hindi lang po yun. Marami pa pong kababayan natin, lalo na yung mga, uh, naintindihan ko eh, yung iba kasi umaasa na manalo, doon kumita ng pera, pero hindi ho tama ho yun, di ba? Hindi po tama na ikaw ay aasa ka para magkapera sa sugal. Pero gano'n na nangyayari dahil nga po sa hirap ng buhay. Di ba po? Tapos nandyan pa kadali ang magsugal. Kaya ang dami nalululong. Eh, nas, lalong nasisira ang buhay nila. Kaysa na kumikita sila, eh nasisira ho ang kanilang buhay. Kaya mga kababayan, sa twenty twenty-five, meron lang akong pakiusap. Sana naman po bumoto tayo ng mga senador at congressman na against sa sugal. Sana po ah, wag isipin yung kikitain ng sugal, kung hindi ang isipin ay yung ano, yung yung values na makukuha ng mga Pilipino pag nagsugal. Baka sabihin na naman ng iba dyan, eh bakit dati si Duterte pumayag ng Pogo? Kasi tandaan ninyo, yun yung exemption na tayo po ay nasa pandemya nun. Anyway, nasa bahay naman, nasa opisina, at offshore naman ito. Ibig sabihin ng mga pumupusta dito ay mga, mga taga-ibang bansa. Kaya lang, ang nangyari, nung bumalik na ang, uh, yung, I mean, yung normal, new normal na tawag, eh, Lumala, lumala ang POGO. Kaya nga dapat tanggalin na kasi lumala na eh. Ah, mga Pilipino na rin ang pinapasok at ini-scam nitong mga POGO owner. Tapos at the same time, eh, nasisira na ho yung buhay ng mga ilang kababayan natin dahil apektado sa krimen na dulot ng POGO. So panapanahon yan. Kung panahon noon eh, kailangan natin dahil sa pandemya, ngayon ho, hindi na ho natin kailangan. At ganun din ho, tinanggal man ang POGO. Di ba yan ang sinabi ng ating presidente, ah, pagbawal ang POGO. Namamayagpag po ang online ah, ah, sugal. Wala nga POGO, wala nga sa mga Chinese, pero ang pumalit naman mga Pilipino. Kaya wag ho natin suportahan yung mga mga influencer, ng mga vlogger na nagpo-promote ng sugal. Kasi sila, kumita sila ng milyon sa kaka-endorse, pero ang mga buhay naman ng mga Pilipino nasira. So wag natin suportahan yan. At kung pipili tayo ng mga senador, sana tanong natin if they support uh, online uh, gambling or not. Pag susuportahan po nila, no, no na tayo kagad. Tapos pag sinabi nila, hindi ko susuportahan, eh, kuha tayo ng ebidensya, ika nga. Ibig sabihin, yung video, itago natin para pagdating ng panahon na nakaupo sila, tapos pumayag sila at wala silang ginagawa, eh, banatan po natin. Di ba ho mga kababayan? So hanggang dito na lang po muna. Ako po si Banat By.